Kaya mo bang kainin yung ganitong klase ng bigas? Hindi ko alam kung anong masasabi ko sa bagay na ito. May inilabas kasing bagong produkto ang Department of Agriculture. Ito yung tinatawag nilang Sulit Rice. Itong Sulit Rice ay nagkakahalaga ng 35 pesos to 36 pesos kada kilo. Sobrang mura nun, kaya kung talagang nagtitipid ka, eh ito yung bibilhin mo. Pero ito ang catch. Ang siste, itong Sulit Rice na ito ay 100% brokenrice. Ibig sabihin, durog-durog yung butil ng bigas na ito. Usually, alam ko ito yung ginagamit na bigas para sa mga lugaw.
Di ba kayo magagalit dito?
Ayon sa ilang mga nakatikim na ng Sulit Rice, hindi raw masarap at tila may kaunting kakaibang amoy daw ang kanin nito.
Sulit rice, pero sulit sa durog. Banggit po ng gobyerno na mayroong free rice at nakita natin yung free rice, yung kulay talaga.
Nakakalungkot isipin na nakukompromiso yung quality o kalidad ng pagkain para lamang mapababa yung presyo nito. Kaya sana matutukan ito ng pamahalaan dahil naniniwala ako bilang Pilipino na we all deserve better. Kayo guys, bibilhin nyo rin ba itong Sulit Rice? At masasabi nga ba talagang sulit ang bigas na ito?